Yon, magandang hapon. Dito tayo ngayon sa D R T. Ah, dito kami sa Arco. Pupuntahan natin yung event ng Mookem dito. Pupuntahan nga natin dito yung Mount Lawad Adventure Park. Ando doon sila, parang campsite yun eh. Tapos may konting hiking, trekking. Kaya ayun, puntahan na lang muna natin. Ayun na lang ulit kami nakabalik dito sa D R T mula nung Holy Week. Ganda pa rin talaga ng daan dito sa D R T, oh. Dito pa lang yan, palabas ng Barangay Akle. Yan oh, ilog oh. Ilog, ilog. Inano to ng bagyo, no? Sinira. Yung mga lupa. Yan, dito na tayo sa may man-made forest. Ayan oh. Pasok na tayo ng man-made. Oh, di ba? Ah. Parang lumagpas kami. Hindi namin nakita yung banner ng ano eh, yung nakalagay Mount Lawad. Alam ko may nakalagay na ganun dun eh. Lumagpas kami. Ano na to eh. Lag, yung, ayun na yung boundary ng Barangay Kalawakan tsaka yung susunod na barangay. Yun, lumagpas nga kami. Nawala kasi yung pangalan na ano ron eh, yung nakalagay Mount Lawad Adventure Park ba yun? Ayan, dito kami sa arko ng ano, ng Barangay Kalawakan. Tapos tingnan nyo to mga pare kayo. May balon dito, ayan oh. Oh, bukal yan. Oh, running water oh. Silipin natin kung dito sa Dako. Ay, malalim. Tapos yun yung tubig niya, puno siya oh. Malinaw yung tubig. Oh. Ayan, tubig na yan oh.
Ayun yung Mount Lawad. Hindi talaga natin makikita to. Ayan oh, Mount Lawad Adventure Park. Papasok dito. Ito yung papasok ng Mount Lawad. <laughs> Trail pala. Ay, puro mga lupa tsaka bato. Tignan natin kung hanggang saan. Pag di kaya, atras. Retreat. Kaya pa naman eh. Parking fee one fifty. Motor, tricycle. Saan po yung Mount Lawad? Pero mga, gaano pa ko kalayo? Gaano pa kalayo? Kung dito na lang magpa-park. O, two kilometers. Ayun na, parking fee.
Oo, hindi. Sa amin din, magkabila yan.
Ah, sa inyo rin ba yan?
Yung may-ari nito sundalo, kaya ayun yung sundalo.
Tapos yung Mount Lawad, malayo pa ho.
Ah, pagka mabilis ang lakad mo, baka hindi abutin ng kalahating oras. Pagka mabilis kang maglakad. Pero ando doon si Boss Arnel pagka...
Mm.
Bye po.
Hindi, may mga kasama kasi kami dyan eh, yung Mookem Philippines.
Hmm, ando din nauna na.
Oh, nandiyan dyan na po.
Eh, baka yung sinundo nila Boss Arnel. Hindi na.
Mga vlogger.
Ah.
Ah, mga nakakulay parang puti, green.
Ah, hmm.
Oh, yun.
Meron babae pa nga matabang hindi makalakad eh.
Oh. <laughs>
Nag-slide pa riyan eh. Nasa lagpak pa rin sa may daan din eh. Madulas kanina eh.
Oh, pwede na kahit lakarin.
Oo. Eh, di na iparke yung sak.
Dito na lang namin park.
Maglalakad ka?
Oo, oh, lakarin natin. Exercise na rin. Pag di kaya, uwi. Ayun oh. May hike pala to. <laughs> Kala namin yung pagparada ng sasakyan, yun na. Hindi pa pala. Nagpark na kami ron sa bakanting lote ron. Mukhang di na nga kaya ng dala natin sasakyan dito. Ayun, oh. Ay. Kita nyo ba yan? Packet pa. <laughs> Pangalawang packet na yan. Kaya mas matarik to. Ay. Grabe, taas dun. Ganda ng view rito. Oh. Oh. Hinihingal ako. Oh, oh, oh. Ganda ng view. Ayan oh. Sarap ng hangin, ang lakas.
Karating din ng buhay. <laughs> Sabay entrance pa lang to, no? Kalahati pa lang pala. Lang ya, nabudol tayo ah. Malayo pa to. Grabe sukal ng gubat dito. Mula ron sa uh, arko ng Mount Lawad pababa. Tapos medyo malayo pa yata. Dito na kami. Tapos na ang Kalbaryo. Tapos na rin kami. Hay. Ang isipin namin pabalik paano. Puro ahon naman. Ay, buhay. May ilog dito, ayun oh. Tatawid pa pala ng ilog, ayun, doon yung Mount Lawad. Tara. Ayun, tatawid pa ng ilog. Ang lamig ng tubig. Ang lamig ng tubig. Hi. Nataas ko yung short ko, babasa. Ah.
Ay! Si Blackrider! Si Blackrider yung pumalo ng helmet natin!
Buhay pa ako, buhay pa ako.
Ay, pa!
Para, para ano, master ah?
Palo daw ng helmet ni ano, Cherky.
Sir, naglakad ka?
Naglakad ka lang?
<laughs>
Grabe! Ay, coffee, coffee, coffee!
Ay, makatulong mo pa.
Hot or cold?
Parang gusto mo,
Tubig.
Sabi ko nga, tubig!
iba yung gusto mo sabihin ah.
Hiningal ako. Nabudol niyo ako mamaya.
Kamusta ang buhay-buhay?
Sinabi ko nga sa'yo, di ba? Trekking talaga!
Ay, wala ka
Kasama ko asawa ko nando doon.
Tapos wala pang signal.
sabi mo, rides lang.
Wala, wala talagang signal dito. Makikita ko lang yung Mount Lawad doon sa highway.
Pero kasama, sinama mo din yung, yung motor mo o nakakotse ka, anong, saan mo pinark doon din?
San Jose. Kotse.
Sa malapit?
Sa malapit sa highway. Eh hindi daw makapasok eh.
Oh, yung,
Sabi sa akin nung may parkingan doon eh.
oh, hindi talaga. Naka-di four pa. Naka-di four pa, kala mo talaga eh.
Ano talaga mga Si misis ko nagugulat eh, kaya kong
Eh sa Eileen. Sinundo ng four by four. Kasi takot siya tumawid sa ilog. Lumakas kasi yung current ngayon eh. Ganda talaga four by four sa mga ganitong trail, no? Type lang siya eh. Oh. Pero maganda oh. Ganda ng mga shock oh. Ayan oh. V I P. <laughs> Kasi aray ko.
Thank you, sir.
Ganun naman talaga. Ay, gagawin mo dyan.
Ah, dito ka.
Ma'am, ma'am, ma'am.
Mahihain kasi yan, ma'am.
Ay, basa.
Kahit sa mga vlog, ayaw magpakita.
So, white rider ka, black rider siya. White rider siya.
Back rider. Sa likod ko lang lagi.
Ah, back rider. Back white rider. <laughs>
Yan. Sige pa.
Yun, oh.
Teka lang ah.
Pipictorial muna.
Saan ba?
Ay, mga talong. Ito yung campsite nila. Wala ko doon.
Nasa baba sila, sir.
Sa baba.
Ito, dito daan.
Sige, video ko lang tong campsite. Parang sarap matulog dito.
Hindi ka matutulog dito, sir?
Hindi, uwian lang kami.
Ay, ano. Ay, nakabad kami. Yan, shout out. <laughs> Yan, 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 sir.
Ayun.
Yan.
Ayun, shoutout kay Nebs T V. Titignan ko na lang yung logo mo para i-attach natin.
Yan. Oo, oh, yun.
Tapos to si Marikit.
Oo, yan, si Marike.
Yes, shout out! Uh, Takbong Marikit Vlog.
Takbong Marikit.
Ayan.
Yan.
Hello. Hello, how are you?
Si, wala si King ah. Saan yung uwi? Kunin ng isang oras pa uwi. Pwera lang yung lakad dito ah.
Oo nga, dito pa lang, pamatay na eh.
<laughs> Ito yung campsite nila.
Bukas punta pa ako kan Norzagaray bukas eh.
Ito yung bonfire.
Malapit lang ba yun dito, boss? Norzagaray.
Malap, medyo.
Ha? Two hours pa rito?
Pakirino Highway ka eh. Yun oh. Mookem Helmets. Knights of Mookem.
Yari ako dun, pinabot na yung ano.
Cook out ride pala to. Yun. In-invite lang kasi ako nila Ma'am Irene.
Maaga, kaso nga lang, hindi.
Attend daw ako rito sa cook out ride nila. Kala ko naman malapit kasi alam ko yung Mount Lawad eh. Tabi lang ng highway eh. Nakikita ko yung pangalan. Pala malayo, looban pa. Pero okay lang, exercise naman eh. Eh, tamang ligo muna sila.
Yan naman lang, tuloy-tuloy naman.
Maganda yung tubig dito, linaw.
Oo, maganda dito nga kayo nagbabanglaw daw.
Tsaka malamig.
Meron ka pala nakapunta rito?
Ang daming talong oh. Gandun. Madilim na. Ayun ang pangit sa GoPro eh.
Oh, mahirap.
Matakaw sa ilaw.
May ano, may ano na nga po sir. Ayun, may ito may
Ayun na nga, inabutan na nga kami ng dilim. Yung nilakad namin kanina, lalakarin sana namin pabalik. Kaya lang madilim na. Pasakay na lang kami rito sa pickup. Ayun yung pickup.
Hindi na ako nagba-vlog, sir eh.
Ano pangalan?
Pancho Vlogs P H sa akin.
Ayun, Pancho Vlogs.
Silipin nyo, may mga luma akong video dun. <laughs> Hindi ako nakapag-vlog ngayon eh.
<laughs>
Francis K.
Ito naman si Gracie seven.
Ano to, kape sir, no?
Cafe accommodations.
Accommodation. Sa labas lang yun, no?
Ah, sa malapit lang dito.
Yun. Ito. Ah, binibenta nyo yan.
Ah, souvenir.
Magnet. Makita.
Ingat lang po dyan, ha.
Uy, malaglag ka.
Ah. Wala nang makita.
Oo po, mas maganda po.
Daan na lang. Lakas ilaw nila.
Ano lang po, di, lat, la, lalakad na lang po dyan sa may ano, sorry, pasamahan mo na lang lumakad dito. Kasi po, delikado yung sa may uphill din sa isa eh.
Ah.
Pero sa makakatanda,
Ayan. Ay. Grabe yung daan, no? Ngayon lang ako nakasakay ng ganitong four by four. Masaya pala.
sarap. Lalo po pag umaga. Kanina, ang dami. Napakarami ng gamit, lahat ng gamit ko eh.
Ay, nakakot nyo.
Oo, sakay-sakay po. Yung iba, naglakad po yung iba. Arnel po.
Ito si Kuya Arnel, oh. Dito siya sa Mount Lawad.
Ah, hello po. Ay.
Siyang driver ng four by four dito. Tsaka guide na rin sir, no?
Yes, sir.
Anthony po.
Anthony Taberna.
Cisneros po.
Ah.
Ayan po, assistant po namin. Ako magbabantay sa kanila.
Lakas ng ilaw mo, ah. Ayun, medyo malapit na tayo.
Ingat.
Ayan ang pangit sa GoPro, eh. Matakaw sa liwanag. Kailangan maliwanag para makita mo. Yun, dito na kami sa parking. Ang sarap sa four by four. So yun mga pare ko, eh, pa uwi na nga kami. Grabe yung naranasan namin dun sa <laughs> ano, Mount Lawad na yan. Nanakit yung mga kasukasuhan ko. Nabudol kami ni Ma'am Irene. Hindi, akala ko na naman, matagal na kaming pabalik-balik dyan sa D R T. Ilang beses ko na nakikita yung Mount Lawad na yan along the highway. Akala ko naman, malapit lang sa highway. Palalooban pa. Bundok talaga. Nakita naman ninyo kanina, di ba? Tapos, eh, wala, ang bigat, ang bigat na ng katawan ko. Talagang hindi ko na rin kaya yung mga ganyan-ganyang hiking, trekking, di gaya dati. Thank you, Mama Irene, sa lahat ng mga umattend ng Knights of Mookem Cookout Ride. Ingat kayo dyan. Iniwan ko na kayo eh. Wala kasi sa plano ko mag ano eh, mag-overnight. Dahil magpapatuka pa ako ng manok. Ayun, thank you sa inyo lahat. Shout out kila Direct, Direct King T V. Sino ba yung isa? Nerves T V. Tsaka Zerk Moto. Yun, shout out sa inyo mga pare ko eh. Susunod, eh, magkita-kita tayo dyan sa live selling ng mga Mookem Helmets. Follow nyo lang yung page nila, Mookem Helmets mga pare ko eh.
So yun. Ride safe.